Ano ang ibig sabihin na si Jesus ang ating tagapamagitan? Ang isang tagapamagitan ay isa na namamagitan. Iyon ay isa na nagsisilbing tagapamagitan upang makipagtulungan sa magkasalungat na panig upang magkaroon ng isang kasunduan. Ang isang tagapamagitan ay nagtatangkang impluwensyahan ang isang hindi pagkakasundo sa pagitan ng dalawang partido na may layuning lutasin ang isang hindi pagkakaunawaan. Mayroon lamang isang tagapamagitan sa pagitan ng sangkatauhan at ng Diyos, at iyon ay si Hesukristo. Sa bidyong ito, makikita natin kung bakit ang Diyos ay may alitan sa atin, kung bakit si Jesus ang ating tagapamagitan, at kung bakit tayo napapahamak kung susubukan nating katawanin ang ating sarili na mag-isa sa harap ng Diyos. Ang Diyos ay may alitan sa atin dahil sa kasalanan. Ang kasalanan ay inilarawan sa Bibliya bilang paglabag sa batas ng Diyos, Unang Juan 3:4, at paghihimagsik laban sa Diyos, Deuteronomy 9:7, Joshua 1:18. Kinamumuhian ng Diyos ang kasalanan, at ang kasalanan ay nasa pagitan nating lahat at ng Diyos. Walang matuwid kahit isa, Roma 3:10. Ang lahat ng tao ay makasalanan dahil sa kasalanang minana natin kay Adan. Gayun din ang kasalanan na ating ginagawa sa araw-araw. Ang tanging makatwirang parusa para sa kasalanang ito ay kamatayan. Roma 6:23. Hindi lamang pisikal na kamatayan, kundi kamatayang walang hanggan. Pahayag 20:11-15. Ang nararapat na parusa sa kasalanan ay isang walang hanggan sa impyerno. Wala tayong magagawa sa ating sarili na magiging sapat upang mamagitan sa ating sarili at sa Diyos. Walang anumang mabubuting gawa o pagsunod sa batas ang gumagawa sa atin ng sapat na matuwid upang tumayo sa harap ng isang banal na Diyos. Isaias 64:6, Roma 3:20, Galacia 2:16. Kung walang tagapamagitan, tayo ay nakatakdang gumugol ng walang hanggan sa impyerno. Dahil sa ating sarili, ang kaligtasan mula sa ating kasalanan ay imposible. Ngunit may pag-asa, sapagkat iisa ang Diyos at iisa ang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Hesukristo. 1 Timoteo 2:5. Kinakatawan ni Jesus ang mga taong nagtitiwala sa Kanya sa harap ng trono ng biyaya ng Diyos. Siya ang namamagitan para sa atin. Tulad ng isang abogado ng depensa na namamagitan para sa kanyang kliyente, na nagsasabi sa hukom, ang iyong karangalan, ang aking kliyente ay walang kasalanan sa lahat ng mga paratang laban sa kanya.
Totoo rin iyon para sa atin. Balang araw ay haharap tayo sa Diyos, ngunit gagawin natin ito bilang lubos na pinatawad na mga makasalanan dahil sa kamatayan ni HESUS para sa atin. Ang defense attorney ang kumuha ng penalty para sa amin. Nakikita natin ang higit pang patunay ng nakakaaliw na katotohanan ito sa Hebreo 9:15. Kaya nga, si Kristo ang tagapamagitan ng bagong tipan. Sa pamamagitan ng kanyang kamatayan, ipinatawad ang paglabag ng mga tao noong sila'y nasa ilalim pa ng naunang tipan. Dahil dito, makakamtan ng mga tinawag ng Diyos ang walang hanggang pagpapala na kanyang ipinangako. Dahil sa dakilang tagapamagitan, na kaya nating tumayo sa harapan ng Diyos na nakadamit ng katuwiran ni Kristo mismo. Sa krus ay ipinagpalit ni HESUS ang ating kasalanan para sa kanyang katuwiran. 2 Korinto 5:21. Ang kanyang pamamagitan ay ang tanging paraan ng kaligtasan.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.